Dahil sa Undas, nagsimula ng magdagsaan ngayong araw, August 31, ang mga pasaherong uuwi ng iba't ibang munisipyo para sa Undas. Ayon kay Charina, galing ng Puerto Princesa at papunta ng Narra para sa Undas dahil dadalaw umano ito sa sementeryo.
Dito talaga kayo sa Puerto naninirahan? Ano po yung pasyalan ninyo doon sa Undas? Pamilya o kamag-anak?
Kamag-anak.
Kamag-anak. Bale, kailan po ang balik naman ninyo sa Puerto?
Sa linggo.
Sa linggo na. Okay, bale, ang sadya nyo doon, Undas lang.
Sa biyaheng norte naman, ganito ang eksena. May mga numero ang mga pasahero para makasakay sa bus.
Sunod-sunod, tingnan niyo muna yun. Number 1, number 2. Number 3. Number 3. Pasok na po, pasok, para hindi na magulo.
Yung bag, yung blue sa
Off na lang. Pisto na, pisto. Oh, 16, 17. 17, 18, 19, 20.
Ayon naman sa pahayag ng dispatcher na si Lagrio, binigyan umano ng number ang mga pasahero para hindi umano magunahan sa bus ang mga ito.
Mukhang medyo marami ng pasahero ngayon.
Opo, marami na rin po.
Oo. Saan ang biyahe po nito, mga ito?
Roxas. Roxas po, Roxas.
Biyaheng Roxas.
Opo.
Bakit may mga number po sila?
Para po sa mga reservation nila.
Sa ibig sabihin,
Para hindi magulo, para hindi magulo pagpaakyat.
Samantala, ayon naman sa ilang bus company na hanggang bukas pa November 1 ang pagdagsa ng mga pasahero para umuwi sa kani-kanilang mga lugar. Bing Bataga, Basta Radyo, i-Bandera mo!